Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito. Unang balita. Itinanggi ng kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na may kaugnayan ng alkalde sa inilabas sa dokumento ni Senador Sherwin Gatchalian. Makikita sa kopya ng passport at iba pang dokumento ang pangalang Guo Huaping na posible raw tunay na pagkakakilanlan ni Mayor Guo. Narito ang aking unang balita. Sino nga ba si Alice Guo? Ayon kay Senador Win Gatchalian, maaaring siya si Guo Huaping na pumasok sa Pilipinas noong 13 years old pa lang siya. Base yan sa inilabas ni Gatchalian na kopya ng passport at iba pang dokumento mula sa Board of Investments mula raw sa aplikasyon ng pamilya Guo para sa Special Investors Resident Visa o SIRV. Ani Gatchalian, 1990 ang totoong taon ng pagkakapanganak ni Guo at si Lin Wenyi ang nakarehistro niyang ina. Base sa Certificate of Candidacy ni Guo sa nakalap na dokumento ng GMA Integrated News Research, 1986 siya pinanganak sa Tarlac. Para kay Gatchalian, pagtitibayin ng dokumentong ito ang quo warranto case laban kay Guo. Sakaling magtagumpay ang petisyong ito, maalis siya sa pagkaalkalde dahil hindi siya tunay na Pilipino. Sa isang panayam sa telepono, sinabi ng abogado ni Guo na si Attorney Stephen David na walang kinalaman si Mayor Alice Guo kay Guo Huaping. Lalo't ang balita raw niya ay maraming may ganitong pangalan. Kung totoo raw ang dokumento, dalhin na raw ito sa proper forum at ipresenta ang ebidensya.
Kung meron silang matibay na ebidensya na they are one and the same, edi i-presenta nila sa proper forum para masagot namin. Kasi mahirap sumagot sa mga publicity na gano'n eh.
Dati na rin niya itinanggi na nanay niya si Lin Wenyi at ilang beses sinabi sa Senate hearings na anak siya ng tatay niya sa kasambahay na si Alice Amelia Leal na iniwan raw si Alice Guo.
Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako sa farm.
Naungkat ang isyu sa pagkakakilanlan ni Guo nang maiugnay ang kanyang pangalan sa niraid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Nauna nang sinabi ng PAOCC na sasampahan nila ng reklamong kriminal ang alkalde kaugnay nito. Nagpahatid ng sulat si Guo kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring chairman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC.
Just expressing the mayor's intention that she is one with the commission to uncover the truth and for justice to prevail.
Sa 6 na pahinang liham, sinagot ni Guo ang ilang alegasyon. Itinanggi niyang money laundering at pagpapatayo ng Pogo ang layo ng Baofu Land kung saan naging part owner siya. Wala anyang basihan ang alegasyong simulated o pakunwari lang ang pag-divest o pagbitaw niya sa pag-aari sa kumpanya. Kaya wala anyang basihang idawit siya sa anumang usapin tungkol sa kumpanya. Dahil inilipat na raw ang interes sa Baofu sa pamamagitan ng deed of assignment bago pa siya mahalal noong 2022.
Wala na raw siyang direktang partisipasyon o pinansyal na interes sa kumpanya nang mangyari ang mga alegasyon. Hindi umano siya tumakbo para protektahan ang personal na interes sa negosyo. Iginiit din niyang kulang ang mga elemento para sabihing dawit siya sa human trafficking, kidnapping o money laundering. Iginigiit din ni Guo ang presumption of innocence o ang pagiging inosente hanggat walang konkretong ebidensya para patunayan ang paratang. Hindi anya porke mayor ay protektor, kasangkot o kasabwat sa mga krimen sa kanyang nasasakupan. Karaniwan ding anyang naisasagawa ang mga organisadong krimen ng patago. Hindi anya makatarungang isakdal ang isang mayor sa mga ganitong aktibidad nang walang sapat na ebidensya. Wala anya siyang direktang pakikilahok sa pang-araw-araw na operasyon ng mga gaming operator. Ang mga desisyon kaugnay nito ay saklaw umano ng ibang ahensya. Tiwala si Guo na mapapatunayang wala siyang kinalaman sa mga alegasyon. Sabi naman ng PAOCC, magkokomento sila kaugnay ng liham ng mayor oras na mapag-aralan nila ito. Kukuha ang Japan ng karagdagang Pinoy workers, partikular ang mga caregiver. Yan po ang isa sa mga tinalakay ng Philippine delegation sa high-level discussion sa Japan, kasama ang ilang opisyal ng Japanese Parliament ayon kay House Speaker Martin Romualdez. Ngayong bumababa ang populasyon doon, kinikilala raw ng Japan ang kontribusyon ng mga Pinoy caregivers sa pag-aalaga sa mga nakatatanda. Sa patuloy na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa, umaasa si Romualdez na hindi lang Pinoy health workers ang kukunin ng Japan. Mahigit 300,000 Pilipino ang naninirahan doon.
What a way to celebrate Pride Month! Pasado na sa Senado ng Thailand ang Marriage Equality Law. Hinihintay na lang ang royal approval niyan. Kung sakali, Thailand ang unang bansa sa Southeast Asia nakikilala sa same-sex couples. Kapag aprobado na, ipatutupad ito 4 na buwan matapos mailathala sa Royal Gazette. Mahigit 2 dekada rin ang naging laban ng mga LGBTQIA+ community at supporter ng batas. Makulay ang naging pagdiriwang ng mga miyembro ng queer community sa ilang probinsya sa Thailand.
Nakaranas ng masamang panahon sa ilang probinsya. Tulad sa Barangay Poblacion sa Bontoc Mountain Province, binaha ang ilang kalsada matapos ang pag-ulan. Problema kasi ang daluyan ng tubig sa lugar. Pinagpasalamat naman ng ilang residente ang pag-ulan dahil sa malamig na panahong hatid nito.
Bumigay naman ang isang tulay sa Barangay Candelaria sa San Fernando, Bukidnon. Nasira po ito dahil sa malakas na pagragasa ng tubig bunsod ng matinding pag-ulan doon. Pansamantala nang hindi madaanan ang tulay. Nagsagawa na ng damage assessment ang lokal na pamahalaan. Namigay na rin ang LGU ng relief goods sa mga apektadong residente.
Dinedevelop ng mga researchers sa Amerika ang isang robot na kayang gumapang sa mga kuweba ng planetang Mars at ng buwan. Mala-insekto ang robot at tila may mga binti na kayang mag-extend. Tinawag na ReachBot ang robot na layong marating ang mga bahagi ng buwan o ng Mars na hindi na kayang marating ng ibang robot dahil sa tarik ng lugar. Inspired daw ang disenyo nito sa Daddy Long Legs na isang klase ng gagamba na may maliit na katawan at mahahabang binti. Sa test na ginawa sa ReachBot sa isang disyerto sa California, nakitang kaya nitong kumapit sa mga bahagi ng kuweba. Tuloy pa rin ang pagdevelop sa ReachBot para sa space exploration.
Sa limitadong sektor lang muna ibinebenta ang murang bigas sa Kadiwa Store sa Caloocan. Hanggang 3 kilo lang din ang pinakamaraming pwedeng bilhin. At live mula sa Caloocan, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Isa itong Kadiwa store dito sa Barangay 167 sa Caloocan sa mga nagbebenta ng mas murang bigas. Kaya maaga pa lamang kanina ay may pila na ng mga gustong bumili ng murang bigas. Mag-alas 5 pa lang ng umaga, may mga nakapila na sa labas ng Kadiwa store sa Barangay 167 Caloocan. Karamihan ay pumila na maaga para sa murang bigas na mabibili sa 29 pesos kada kilo. Yun nga lang, limitado sa 3 kilo ang maaaring bilhin kada araw ng isang mamimili. Para lang din muna ito sa mga solo parent, senior citizen, persons with disabilities o PWDs, at benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Si Aling Luz Biminda na miyembro ng 4Ps, ikatlong beses na raw pumila. Bukod daw sa mura ay magandang klase ang bigas na ibinebenta sa Kadiwa.
Mas malaki din halaga dahil yan ang mura. Kasi may binibili namin, minsan 60, pinakamababa 50 na. Ngayon, lalo na ngayon tumaas yung bigas. Malaking tulong din po sa amin. Kaya nagtsatsaga kami pumila.
Maaga rin sa pila ang senior citizen na si Mang Nanding. Ikatlong beses na rin daw niya bumili ng murang bigas.
Malaking tulong naman kasi nakakamura ka eh. Imbis na bibili ka sa labas ng 50, eh dito nakakadalawang kilo, may pambili pa ng ulam. <laughs>
May mabibili ring mga gulay na ang presyo ay mas mababa kumpara sa mga palengke. Tulad ng repolyo na 50 pesos ang kada kilo, talong na 80 pesos per kilo, sayote na 60 pesos per kilo, habang ang patatas ay 120 pesos per kilo. Ang upo naman ay 30 pesos ang kada piraso. Mayroon ding bawang na 140 pesos per kilo at sibuyas na 85 pesos per kilo.
Samantala, Susan, sa mga oras na ito ay ubos na yung supply ng murang bigas. Para lamang po sa araw na ito, mahigit sa 50 yung napagbilhan nila ng tigta 3 kilong bigas. Bukas naman po itong Kadiwa Store mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Samantala mga kapuso, isang funnel cloud ang namataan ng isang motorista sa Florida sa Amerika. Ayon sa National Weather Service doon, isa siyang waterspout o ipo-ipo na may kategoryang EF0. Bagamat mahina, kaya pa rin daw nitong makasira ng bubong ng bahay. Ang ipo-ipo at buhawi ay nabubuo dahil sa pagsasalubong ng malamig na hangin sa itaas at mainit na hangin na nanggagaling sa lupa o kaya'y nasa tubig. Ayon sa PAGASA, mas bihira rito sa Pilipinas ang mga buhawi dahil pulo-pulong isla ang ating bansa, hindi gaya sa malalawak na kalupaan gaya ng Amerika. Ingat po tayong lahat, mga kapuso. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Agaw pansin ang isang higanteng bulaklak sa sikat na Kew Gardens sa London, England. Yan ang Arum Titan na mas kilala sa tawag na corpse flower. Tinawag ito ng pamunuan ng garden na the most fragrant flower in the world. Ang malakas na amoy daw nito ay parang naaagnas na laman na nakaka-attract sa pollinators. Kaya nitong lumaki ng hanggang halos 10 talampakan, mas malaki pa sa tao. Inaabot ng hanggang 12 taon bago ito magkaroon ng bulaklak, kaya pambihira lang ang pamumukadkad nito. Hanggang 3 araw lang yan na maaaring masilayan sa Kew Gardens. Huling namukadkad ang corpse flower doon noong September 2021. Kodkod ng kokorito, kodkod ng kokoroon ang mga taga-Tampakan South Cotabato. Target kasi ng LGU na mag-set ng panibagong Guinness World Records para sa most pedicures given in 8 hours. Pila-pila ang mga tao sa libreng pedicure mula sa 160 manikurista. Mabilis man, quality raw ang ipinamalas nila sa mga nililinisan. Makalipas ang 8 oras, 1,447 ang nabigyan ng pedicure. Mas mataas ito kumpara sa current record na 1,083 ng mga taga-Canada. Hinihintay pa ngayon ang official announcement mula sa Guinness World Records kaugnay nito.
Nireveal ni It's Showtime host Kim Chiu kung ano ang kanyang learnings tungkol sa love.
Learnings, ano, installment lang natin ang mga pagbigay ng love. Hindi yung buho. Yes!
Yan ang pag-amin ni Kim sa isang contract signing event. Stunning and radiant ang aura ni Kim. Natanong din si Kim tungkol sa trending niya na skydiving sa Dubai. Sabi ni Kim, sobrang na-enjoy niya ang skydiving at hindi siya takot sa heights. Sa ngayon, wala pa siyang next extreme activity pero G naman daw siya sa adventure.
Fifth skydiving ko na siya. So, isa yun sa mga bucket list ko, yung tumalon talaga sa Dubai. So, ginawa ko siya bago umuwi kasi masikip na talaga yung time. Pero pinilit ko talaga. Nag 7 a.m. jump ako. So, okay naman.
Ah, very adventurous. Samantala, pinasilip ni Primetime Queen Marian Rivera ang kanyang look sa pagbibidang Cinemalaya film na Balota. Yun, oh, may mga putik, pasa at sugat ang itsura ni Marian. Napasabak kasi siya dyan sa iba't ibang stunts pero enjoy naman daw si Marian sa first time na pagbida niya sa isang Cinemalaya entry. Proud din siya sa kwentong isinulat at binuhay sa screen ng direksyon ni Kip Oebanda at produced by GMA Pictures and GMA Entertainment Group.
Ipapalabas ito sa 2024 Cinemalaya Independent Film Festival sa August na birth month ni Marian. Uy, ang wish niya ay makapag-iwan ito ng mahalagang aral at inspirasyon sa mga makakapanood.
Yung sinasabi natin na sa bawat Pilipino, mahalaga kung sinong gusto mo para sa future mo, ng pamilya mo, lalo ng mga anak mo.
Samantala, banig but make it fashion si global icon or global fashion icon Heart Evangelista. Isa sa mga inirampa ni Heart sa day 1 ng Paris Fashion Week, ang banig-inspired dress. Nude color with black floral embroidery ang design ng damit. Proud creation niya ng Pinoy designer na si Ivara Ceron na siya rin gumawa ng banig gown ni Heart sa pagbubukas ng second regular session ng 19th Congress last year.
Ang ganda! There's more to come from Heart dahil magbabalik siya sa big screen para yan sa international film na Infamous 6 na ipinasilip niya sa Instagram with caption na "Soon."
Oh.
Uy!
Uy! Ano yan, ah?
Exciting!
Samantala, naghain ng counter-affidavit si showbiz columnist host Ogie Diaz sa reklamong cyber libel na inihain ni Widow's War star Bea Alonzo noong Mayo. Kasama ring naghain ni Diaz ng counter-affidavit sa Quezon City ang co-host niya sa online show na si Loy Villarama at Rena Lualhati.
Nagsampa rin ng countercharge ng perjury ang co-host ni Ogie na si Loy laban sa aktres. Dahil sa complaint affidavit daw ni Bea, pinalalabas na nagsabi si Villarama ng mga mapanirang salita kahit wala naman daw siyang sinabi.
Ayon sa abogado ng tatlo, bukas ang kanilang panig sakaling magkaroon ng pag-uusap o mediation. Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Bea kaugnay nito.
Hinimok ng Metro Manila Council ang mga LGU na bumuo at magpatupad ng ordinansa kontra sa mga salasalabat na kawad o spaghetti wires. Live mula sa Maynila, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Ivan, umaasa ang mga residente dito sa Barangay 351, Santa Cruz, Maynila na mabawasan ang mga insidente ng sunog na dulot ng salasalabat na linya ng kuryente. Yan ay matapos aprobahan ang isang resolusyon na naglalayong ayusin ang mga spaghetti wiring sa buong NCR. Isang linggo matapos ang sunog, ganito ang itsura ng kahabaan ng Elia Street sa Barangay 351 Santa Cruz, Maynila. Nananatiling nakalaylay ang buhol-buhol na linya ng kuryente na siya ring dahilan ng pagsiklab ng sunog na tumupok sa 30 bahay. At hanggang ngayon wala pa ring kuryente. Panawagan nila, maayos ang problema sa electric wiring sa lugar na matagal na nilang tinitiis.
Ang hirap-hirap talaga ng kuryente na wala kaming kuryente. Ang dilim, di kami makakilos ng maayos. Tapi kasi kakasusunog lang dito sa amin, tapos mahirap talagang mawala ng bahay at perwisyo talaga.
Pagputok ng mga linya ng kuryente raw ang malimit na dahilan ng sunog sa lugar. Nitong nakaraang linggo, ganito ang nakuna ng isa sa mga residenteng nasunugan. Kahapon, inaprubahan ng Metro Manila Council ang isang resolution na naghihimok sa mga lokal na pamahalaan sa NCR na magpasa ng ordinansa kontra sa mga salasalabat na kawad o spaghetti wires.
Mas maganda yung magiging effect nito. May tendency niya na pag isa lang ang pumutok, lahat madadamay. Marami maaapektuhan, hindi lang yung isang property, halos lahat na pag nagkaputukan yan lahat, maraming madadamay at maraming mapeperwisyo.
Sa panukalang ordinansa, magkakaroon ng koordinasyon ang mga LGU at mga telcos at Meralco upang itrace at alisin ang mga kable na hindi na kailangan at itira lang yung mga gumagana pa. Hiling ng mga residente, ipatupad daw ito sana agad. Kung ibabatay daw sa kanilang karanasan, bahay at buhay daw ang nakasalalay dito. At yan ang unang balita mula rito sa Santa Cruz, Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.